Ayan, nagbabalik na naman ang mga King of Shooting. Okay.
Nagpaikot na lang tayo.
Okay na yan. Lalaro ka na eh.
Ang.
Gusto mo pa dun.
Okay na. 1-1, 1-1.
Tibay itong bata.
Look, look.
Paka!
1-1. Nice. Pwede na.
Okay na yun, dalawa isa ng dalawa isa. Ano? Parehas! Pa. Tatabla ka na lang. Talo. Sige, sige, sige. Laban na yan. Sundan. Ayan. Ayan, mga bata, oh. Okay muna, kaway muna, idol. Ayun. O, kaway-kaway muna, oh. Kaway-kaway muna, oh.
No, I go ay.
Ay. Bang! All one.
Tatlo.
Putang ina, tibay talaga.
Pwede na, pwede na. Parang nanalo na ulutan ah.
All one. Tibay ng mga kalaban, eh, no? Tabla, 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 parehas. Aguilar versus bata ng King of Shooting.
Na.
Ayan. Tibay talaga. Ayan na, sumablay. Ayan, nararamdaman ko na. Maambon na. Tang ina, dalawa.
Nice one. Ito na.
Yon! Tibay din. Parehas. Yon!
Lamang, lamang lamang lang.
2-0. Yun na.
Ano gagawin?
Sundan ulit. Kwenta lang daw, 50. Oh, kaway-kaway muna, kaway-kaway muna, oh. 0-1. 0-2. Wala na.
Putang ina, wala ka na i-shoot. Ginang ina ka. Pwede ka nang muwi. Yun. Pakagat pa.
Ako isa.
Bibigyan pa ng pagkakataon. Patay. Ayan, limang tira sila, limang tira. Sa 100.